Kami po'y tumatawag ngayon kay Senador JV Ejercito <clears throat> dahil nga sa siya po yung magpapaliwanag. <clears throat> Nasabid tuloy ako.
Yan talaga.
Kahapon pa po ito gustong makausap ni Chacha eh. Kaya nga sabi ko, so Cha, ikaw ang magtanong sa kanya.
Tama!
Oo. Ano? Wag kang may mikropono ka eh.
Oo, may gusto kasi ako itanong sa kanya eh. Maganda nga kasi may gusto ako itanong sa kanya.
Oo.
Doon nga kasi sa nangyari kahapon, ano, matapos pong ilabas muna yung unang listahan itong mga pumirma po against dun sa cite in contempt for Pastor Apollo Quiboloy. Kasama po yung pangalan niya noong una. Pero hours later, niretract po, no, naglabas ng pahayag si Senator JV. Nilabas niya rin yan sa kanyang mga social media accounts.
Okay.
At pinapaliwanag niya nga doon na after careful examination, sinasabi nila doon, eh napagtanto nila, napagtanto niya mismo na malalim yung kaso.
Yes. Oo. Oo. Ano, hindi lang malalim, ano? Ano ho, ang mga akusasyon dito ay mabigat.
Mabigat.
Opo. At yun nga, no, sa kanya, gusto niya ituloy lang ang proseso para ho nga din masagot itong mga katanungan na ito because this is separate sa issue pong kriminal at yung pong sinasabi na in aid of legislation. Yun kaya maganda rin po matanong dito si Senator Risa Hontiveros. Ano ba ang inyong pinupuntirya dito ng mga batas kung meron man to justify the continuous hearing of this particular case? Right? Opo. Kasi para ho pabulaanan yung iba na hindi you're going to persecute Pastor Apollo Quiboloy. Wala kayong intensyon kundi pahiyain siya. Wala kayong intensyon kung hindi siraan siya. Hindi ba? Eh, di ba anointed ba yan o appointed son of God? Di ba nasisiraan ninyo? Ganon-ganon na lang yon. Ilang dekada pinaghirapan ang kanyang pangalan tapos eh sa ganito lang mga pagdinig in aid of what? Re-election ito?
Ba, pwede ka maging senador ah. Boboto niyo to? Pwede to maging senador, pwede ka maging senador. May mga parang, pwede ka. Pwede ka. Gusto mo pumirma?
Ha, saan?
Doon sa mga, naghahanap nga kasi si Senator Robin Hood.
Sa PI? Ano?
Hindi, naghahanap pa eh. Di ba walong kailangan boto?
Ha?
Walo ang kailangan boto.
Oo.
Pwede ka maging senador.
Ayun ang liwaliwanag, oh.
Sige. Kung ganon, <clears throat> join me.
Ladies and gentlemen, let us all welcome on a Friday morning, Ted Failon.
It's 3 in the morning.
Hindi yung 3 in the morning!
Ay, sorry po.
Late in the evening yun!
Ay, sorry po.
It's late in the evening!
Eh, iba yung iba version.
Wondering what clothes to wear. Di ba yan yan?
Iba, maganda umaga po sa inyo, Senator JV Ejercito.
Favorite ng tatay ko yan eh.
Good morning, sir.
Ay, Manong Ted, good morning. DJ Chacha, good morning po.
Morning.
And thank you. Thank you po sa inyong panahon. Sige, so Chacha, eto na siya.
Oo. Yes po, Senator JV, no? Ito na nga po, after niyo pong ilabas yung naging pahayag niyo po na binabawi niyo po at wini-withdraw niyo yung signature doon sa dokumento na nagsasabing against sa contempt na order directed towards Pastor Apollo Quiboloy, eh, may mga natuwa pero meron po mga nagsasabi na parang ang ibig sabihin daw po ba nito ay parang inaamin po ninyo na hindi nyo muna carefully in-examine yun pong mga ebidensya bago nyo po pinirmahan, yun pong napapirmahan sa inyo ni Senator Robinhood Padilla?
Ay, hindi naman sa ganon. Ang akin pong naisip dahil that day, nag-announce na rin po si Secretary Remulla ng DOJ that cases will be filed already, no, against Pastor Quiboloy, tapos may ongoing na rin yung FBI. So ang naisip ko for practical ano no, procedural practicality ay sabi ko anyway, may investigation kami, we can only recommend filing of cases. Ngayon na ipa-file na po ng DOJ. So naisip ko no at that time magiging moot and academic na. So it's for procedural practicality. Kaya po yun yung naisip ko at that time. Kaya lang nagbago rin ang isip ko dahil may nakausap din akong mga ilan na doon na kaibigan kong opisyal, no, na matagal na stasyon din po sa Davao na naikwento rin po yung mga nangyayari. Kaya po nagbago po ang aking pong position diyan.
So ang sinasabi niyo po, eh, dahil po talaga din sa mga nakausap ninyo, hindi dahil po ba ito sa parang may mga ilan po kasi nakikita ko online na parang negatibong reaksyon towards po dun sa listahan na kasama nga po kayo dun sa mga against sa contempt?
Opo. Ay, hindi po, hindi po. Sa akin po, more of, sabi ko nga, mas maging procedural practicality more than the yung public perception, no? Kasi nga po, nag-file na po ang DOJ. So, yun naman po ang end view ng investigation. Ang goal talaga niyan, eh, magkaroon ng kaso, no? Mapa-file. So, that day, Secretary Remulla, yung araw na yun na pumirma ako, kakasabi lang ni Secretary Remulla that cases will be filed. In fact, nakakuha na ako ng dokumento na meron na pang resolution ang DOJ directing the prosecution team of Davao to already file such cases. So yun po ang talagang rason.
Anyway, siguro siya maganda rin nating ano no, straightforward na ito kasi kayo ho naman po eh nagbago ng desisyon and kayo nag-issue nga, meron kayong sulat mismo kay Senator Robin. So ngayon, what do you expect na wala pa ho kasing sapat na dami ng pirma doon sa petisyon ni Senator Robin dito po sa nangyayari ngayong investigasyon in aid of legislation sa kaso po ni Pastor Quiboloy?
Siguro, Ted, kasi yung Committee on Women talagang mas marami ang sa amin, no, mas marami yung lady senators, no. Sa tingin ko, yung mga lady senators talagang ngayon pa lang ay hindi napipirma po 'yan. So hindi baka mahirapan din pong abutin sa ngayon, sa akin pong tansya, no? Itong ano, dahil nga mas marami po kasi syempre yung Committee on Women to, mas marami ho talaga sila kaysa sa ano, pito sila eh. Pito sila miyembro po.
But one lady senator who admit that family friend nila si Pastor Quiboloy ay pumirma, si Senator Cynthia Villar.
Opo, pero yung remaining lady senators, no, tingin ko ay wala na hong pipirma doon sa mga naiwan po.
Opo, but ang maganda ho talaga ditong question, Senator JV, is that may basis ba yan ang ginagawang investigasyon at patuloy pong investigasyon at yung pag-oobliga kay Pastor na humarap sa hearing?
Well, ang sabi nga namin noong una rin, isa sa mga concern ko, Ted, DJ Chacha, no, yung dahil alam niyo naman pag religious organization, medyo complicated yan dahil may mga followers yan.
<clears throat>
Siyempre, yung security, yung lalo na yung aming Senate OSAA, no, yung mga Senate Police namin, eh, medyo matatanda na rin. Siyempre, naisip ko rin yon, no? Naisip din natin yan na kaya nga sabi na ni Senator Hontiveros, kung pwedeng mag-compromise na lang because of the situation, baka pwedeng payagan na lang mag-Zoom na lang, no?
<clears throat>
Online. Sabi niya, pwede natin pag-usapan yan, pero ang gusto lang niya, i-acknowledge si Pastor Quiboloy itong committee, no?
Oo.
Yung wag namang baliwalain. Parang yun ang naging huling usapan. So, she is willing, kung sakasakali pag-uusapan ng committee, halimbawa, eh, yun nga, hybrid, ay pwede siya mag-online for safety reasons.
Oo. Okay, sige po. So, Senator, meron po ngayon ng balita, siguro po alam nyo na, na doon sa Estados Unidos, eh, yung arrest warrant laban kay Pastor Quiboloy, eh ngayon po'y ipatutupad na ng lahat ng ahensya na maaari makatulong para siya mahuli. Kung sakasakali pong dumating ang pagkakataon na meron na pong prosesong extradition laban kay Pastor, meron ba ho kayong pagtutol doon na siya dalhin sa Amerika para harapin niya yung mga kaso niya doon?
Well, gaya din ng sinabi ko noong una, no, bago pa ako pumirma noong una, na mas maganda harapin na lang ni Pastor Quiboloy para marinig din po niya yung panig niya, no, para hindi po sabihin one-sided. Maganda nga magpakita na siya sa committee para marinig naman po yung kanyang panig, no. Ito siguro ay kung matutuloy yung extradition, eh meron po tayo talagang treaty, extradition treaty. Then I think no, wala hong choice kundi talagang harapin na, no? He has to face the music kung yan po ay talagang mangyayari.
Yes po, Senator. Ako last na lang ha. Pwede na lang kung may mga katanungan pa si Manong Ted sa inyo. Kanina nabanggit niyo po no, na komplikado pagka religious groups o religious leader ang kasama doon sa mga kailangang imbestigahan. Dyan din po nanggagaling yung ilan sa mga na parang napapansin ng mga netizens natin at mga kababayan natin na parang yung trato ninyo sa kaso noon nung ni Senior Agila, na isa ring pastor at miyembro po ng isang religious group, iba po daw yata ang pagtrato ng ilang mga senador dito sa kaso ni Pastor Apollo Quiboloy.
Senior Agila. Senior Agila.
Ano pong comment nyo tungkol doon?
Siguro, DJ Chacha, Ted, yung timing lang, no? Dahil alam niyo naman na at present, no, may away po ang Senado at ang Kongreso, no? Since January, eh, wala hong tigil ang mga congressman sa pag-atake po sa Senado. So naging busy, siyempre, as part of the leadership, sinusuportahan po natin ang ating Senate President. Tapos ngayon naman po, siguro naman narinig ninyo, muntik ho magkaroon ng coup sa Senado nung kamakailan. So kaya siguro yan po ang rason kung bakit marami po ang naging abala. Kanya-kanyang meeting ho ito. Pero ngayon na medyo hopefully mag-stabilize na at matigil na itong coup sa Senado ay palagay sana matapos na kasi on go ano pa eh, we are still trying to regroup, nag-aayos pa ho ngayon.
Sandali. Senator JV, baka hindi niyo ho nakuha yung tanong. Opo, ang tanong ni Chacha, yung treatment niyo doon kay Senior Agila, naalala niyo?
Opo.
Yung pong taga, opo, yung taga Socorro, Surigao.
Opo.
Oo, na pinakontempt, pinakulong doon.
Opo.
Ito po kasi ay sekta, di ba? Oo, at ganoon din po may mga alegasyon po ng mga minor de edad, eh, pinaasawa sa mga matatanda na, etc.
Opo.
Iba ang treatment daw ng Senado dito ko kay Senior Agila kumpara daw ho kay Pastor. Yung pong hinihingi pong reaksyon ni Chacha.
Eh, hindi po rin kasi ako nakapag-attend doon sa kay Senior Agila eh. No po.
Ah, okay.
At saka nga, at ngayon po, sinasabi ko lang,
<clears throat>
Manong Ted, eh, abala ho talaga kami ngayon. Araw-araw, meeting sa iba't ibang grupo ng senador, iba't ibang bloke.
Okay. Okay.
Kaya po siguro that explains the absence. Kaya nga committee hearings ngayon ay medyo ano eh, medyo madalang ang pag-attend dahil nga po dito sa ano, sa aming sariling kaguluhan, internal problem ng Senate.
Okay. Sandali lang, sariling kaguluhan. So ito nang tanong ko. Totoo ho pala na may nagtatangka na magpalit ng liderato po <clears throat> ng Senado?
<laughs> May nangingiliti at may nagpakiliti. Sabihin na natin gano'n <laughs> siguro. Manong Ted, DJ Chacha.
Aha. Oo.
Opo.
Kasi alam nyo, Senator JV, hindi ho naman maitatago sa bayan to. And, you know, bilang isa pong institusyon na pinopondohan ng bayan, siguro ho naman din mamarapatin nyo na dapat malaman din ng mga kababayan natin itong mga nangyayari dyan. After all, sa ngayon kasi sa Chacha, Ang tangi pong balakid ngayon ay ang Senado sa kagustuhan ng Kamara, di ba? Opo. So, ito ho malaking malaking bagay ang organisasyon sa Senado bilang isang institusyon na magpoprotekta sa ating pong saligang batas. Ano ho ba ang balita ninyo? Ito hong mga kumakalikot na ito, magtatagumpay ba sila?
Well, palagay ko po eh House initiated din itong internal na anong yung muntik na pong magkaroon ng coup sa Senado dahil nga po doon sa hindi magkasundo yung dalawang kamara. Actually, Manong Ted, ongoing na ho yung economic yung hearing on constitutional amendments, so sa economic provisions, so ongoing na po. Pero tila iba talaga yung gusto ng House, ang gusto nila yung joint voting jointly na yan ang hindi po sasang-ayon ng Senado dahil hindi naman papayag na malusaw sa Senado dahil by history talagang ano talaga, bicameral nature, voting separately, talagang yan po yung check and balance natin.
<clears throat>
Yun naman po ang minimaintain po naming posisyon.
Senator JV, may boto na ho ba kayo? <clears throat> Kasi kailangan po ng 18 boto para po magtagumpay ang gusto mangyari po ng Kamara. Ang Kamara nga ngayon, nangangantsaw na naman sa inyo eh. Sa kanila daw po ang bilis, pero kayo daw po ay usad pagong. Senator, so kayo ho ba, meron bang 18 boto na makukuha para po sa economic chacha?
Well, sana nga po, sabi nga ni Senate President Migz Zubiri, tapusin na yung away ng Senado, eh, araw at Kongreso, dahil araw-araw nagpe-press con, eh, tinitira pa rin po Senado, tapos may mga video at kung ano-ano pa. Eh, sa araw-araw na nangyayari yan, Manong Ted, DJ Chacha, sabi nga, eh, mababawasan ang mababawasan yung susuporta, no, dito dahil nga sa nangyayaring bangayan ng Senado at ng Kongreso.
So to answer my question, are you going to vote in favor of the RBH number 6 or not, sir?
Yes, I will vote as long as it's purely the economic provisions. No, talagang ay, yung pag pinag-usapan yung political, talagang hindi kami papayag. Yung extension of term limits, yung lifting of term limits, talagang yan ang tingin namin kasi ang underlying reason bakit gusto ng House eh. No?
Opo.
So, yan ang sana magkasundo na rin po sana.
O sige po. So what will change your mind?
Para po sa RBH 6, sabi ko pa, pag talaga pag pinilit hong magkaroon ng political provisions, talagang hindi po kami talaga sang-ayon dyan.
Yes, sir. Well, obviously, Senator JV, it's economic provisions, pero Ano ho ang makapagpapabago pa sa isip nyo dito ho sa RBH 6 na ito? Maliban nga, kasi obviously, it's economic provision lang naman talaga, klaro po yun eh. Pero wala na ho bang makapagpapabago pa sa isip nyo?
Tama po. Siguro po yung may mga bagay na sa economic provisions na hindi kami sang-ayon, no? Halimbawa yung ownership ng land at iba pa, eh talagang hindi ho kami papayag. Siguro long-term lease, maaaring pumayag tayo, pero yung ownership of land kasi may yan yung mga ibang pinupush ay hindi po ay papayag, educational institutions, no?
Okay. Aha. Opo, opo, opo.
Lalo sa basic education, hindi rin ho ako sang-ayon na payagan ang foreigner na pumasok sa basic education.
Okay, sige po. So sir, sino po ang gusto nilang paupuin bilang Senate President?
<clears throat> Marami hong lumulutang, pero hindi naman ho natuloy na. <laughs> Basta kung sakali mapalitan si Senate President Migz Zubiri, nagsabi na ako na ako'y
<laughs>
Oo.
lilipat sa minority dahil naniniwala ako sa liderato ni Senate President Migz Zubiri.
Oo. Okay.
Pinaglaban ho niya ang institusyon at maayos naman po ang kanya pong liderato.
Okay.
Tama po ba yung narinig ko, Senator JV, kung sakali mapapalitan si Senate President Migz Zubiri, lilipat po kayo saan ulit?
Minority.
Minority? Ang bali-balita po kasi na muntik pumalit sa pwesto niya ay si Senator Jinggoy Estrada. Ito.
Basta ako'y magma-minority na lang ako <laughs> dito, Chacha. Tama ng
Okay. Pero yung pong, kasi po?
Kasi po, wala namang compelling reason for a change in leadership at this point, especially itong circumstances ngayon, no, na embattled ang Senate with the House.
Okay. Oo. Opo.
At nakita ko naman na talagang pinaglaban ni Senate President Migz Zubiri ang institusyon. So kaya hindi talaga papayag na mapalitan po siya.
Okay. Opo.
Oo.
Okay.
So tapos na po yung sinasabi ninyong pangingiliti at nangiliti dyan sa Senado.
Mukha naman, hopefully.
Oo, oo.
Hindi pa naman final, pero mukhang isa-isa namang naliliwanagan na po.
Okay, sige. So, kayo po'y merong Lenten break. Ano po, Senator? Kailan po ito?
Sa March 23, 24 yata ang simula, onward.
Okay. Kailan po ang balik niyo? Kailan po ang balik niyo?
Ano na yan, April na yata o May. Ito na yata yung mahabang break, Manong Ted, no, ng Congress.
Oo. Opo. May isa pa kayong balik.
Magsisine die na.
May isa pa kayong balik bago po mag-July na session, di ba? Opo, opo. Para do.
Tama po.
Okay. So ngayon pong Lenten break ninyo, babakuran kayo ni Senator Zubiri.
Sine die na. Apo. Opo.
<laughs>
Ha?
<laughs>
<laughs>
Hindi naman ho kailangan dahil
Natawa na, natawa.
Ah.
ako part ng leadership bilang deputy majority leader.
Oo.
So I will really fight for Senate President Migz Zubiri.
Oo. Pero kasi ho baka makisabay yung iba at marami maghudas.
Ay, <laughs> di naman siguro. Sana naman naayos na. We had, medyo itong past 2-3 weeks, Manong Ted, DJ Chacha.
Sige po. Opo.
Naging busy talaga kami. Kaya nga yung mga hearing, tulad nung kay Pastor Quiboloy, hindi rin kami nakapag-attend dahil inaayos din namin yung sarili naming problema.
Okay, opo. Kaya ako nabanggit yung Judas eh, kasi nga Semana Santa.
Semana Santa eh. Oo, Timely.
Opo, opo. Baka may mga maghudas. O, sige po. Salamat, Senator JV, ha. Mabuhay po. Thank you.
Salamat, salamat.
Opo.
Salamat.
Thank you.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.